Sa gitna ng lumalalang tensyon sa pagitan ng Estados Unidos at Russia, muling naging sentro ng pandaigdigang atensyon si Pangulong Donald Trump matapos niyang iutos ang pagpapagalaw ng dalawang nuclear submarines patungo sa mga strategic region malapit sa teritoryo ng Russia. Ayon sa ulat ng Al Jazeera, ginawa ito ni Trump bilang agarang tugon sa mga tinawag niyang highly provocative statements mula sa isang mataas na opisyal ng Russia na si Dmitry Medvedev. Si Dmitry Medvedev, mga kapatid, ay isang kilalang tauhan ni Vladimir Putin at dating Pangulo ng Russia na ngayon ay nagsisilbing Deputy Chairman ng Russian Security Council, ay muling nagpasiklab ng pandaigdigang pangamba matapos siyang maglabas ng panibagong banta ng paggamit ng nuclear weapons. Sa isang televised statement na iniulat ng Al Jazeera noong August two, twenty twenty-five, mariin niyang sinabi na kung magpapatuloy ang pakikialam ng Estados Unidos at mga kaalyado nito sa mga internal affairs ng Russia, lalo na sa mga rehiyon ng Donbas at Crimea na itinuturing ng Moscow bilang bahagi na ng kanilang soberanya, ay handa raw silang gumamit ng sandatang nuklear bilang last resort. Ayon kay Medvedev, kapag ginulo ng U S ang kanilang teritoryo, asahan na raw na gagawin nila ang isang pinakamapaminsalang tugon. Dahil dito, para kay Trump, hindi ito isang ordinaryong pahayag, kundi isang hayagang nuclear blackmail. Tinawag niya itong tahasang pananakot na hindi dapat palampasin, kaya't agad siyang naglabas ng direktiba na iposisyon ang dalawang U S nuclear submarine sa mga tinukoy niyang appropriate location malapit sa teritoryong saklaw ng Russia. Layunin nitong magpadala ng malinaw na mensahe na hindi kailanman papayagan ng Amerika na baliktarin ng sino man ang nuclear balance at lalo na hindi nito kukonsintihin ang mga banta na naglalagay sa mundo sa bingit ng digmaan. Ang mga nuclear submarines ng Estados Unidos, partikular na ang Ohio-class S S B N ballistic missile submarines, ay ang bumubuo sa tinatawag na nuclear triad ng Amerika. Kasama rito ang intercontinental ballistic missiles at strategic bombers. Ang mga submarinong ito ay may kakayahang maglayag sa ilalim ng karagatan ng hindi nadedetect, kung saan dala ng mga ito ang mga sandatang nuklear na maaring pakawalan mula sa libu-libong milya ang layo. Sa ganitong katangian, sila ang itinuturing na backbone ng strategic nuclear deterrence ng U S, ang huling baraha ng bansa kung sakaling mauwi sa nuclear confrontation. Bagamat hindi direktang sinabi ni Pangulong Donald Trump kung anong klaseng submarino ang kanyang ipinagalaw, naniniwala ang ilang military analyst na malaki ang posibilidad na kabilang dito ang mga Ohio-class o Virginia-class submarines. Ayon sa ulat ng Euronews noong August one, twenty twenty-five, ang hakbang na ito ni Trump na kahit pa hindi idinitalye ang eksaktong uri o lokasyon ng submarino, ay mayroon pa ring malaking simbolikong epekto hindi lamang sa Russia, kundi sa buong alyansa ng mga kaalyado nito. Isa itong tahasang paalala na ang Amerika ay may kakayahan at kagustuhang gamitin ang lahat ng military option para protektahan ang kanyang interes. Sa isang post sa Truth Social account ni Trump, sinabi nito na ang pagpapagalaw niya sa dalawang nuclear submarines ay hindi isang banta, kundi isang kalkuladong hakbang ng deterrence, isang estratehiya upang hadlangan ang anumang agresibong aksyon mula sa Russia.
Giit ni Trump, kinakailangan ng ganitong kilos upang paalalahanan ang Moscow na hindi ito maaring magpadalos-dalos sa paggamit ng retorika tungkol sa mga sandatang nuklear dahil anumang maling pahayag o kilos ay maaring magdulot ng malawakang destabilization sa buong mundo. Ngunit ayon sa ulat ng The Times U K, binatikos ng ilang eksperto ang hakbang na ito bilang politically driven at hindi bahagi ng tradisyonal na nuclear doctrine ng Amerika. Ang isa sa mga pinakamahalagang katangian ng nuclear submarines, lalo na ng mga ballistic missile submarines ng Estados Unidos, ay ang kanilang kakayahang manatili sa ilalim ng dagat ng hindi natutunton. Kilala ito sa larangan ng militar bilang stealth capability. Ang kalamangan na ito ay nagbibigay sa U S ng tinatawag na second strike capability o kakayahang gumanti kahit na mauna pang umatake ang kalaban. Sa madaling salita, ang kapangyarihan ng isang nuclear submarine ay hindi lamang nakabase sa armas na taglay nito, kundi sa kawalan ng kaalaman ng kalaban kung nasaan ito. Kaya naman ayon kay Michael Clark, isang kilalang defense strategy expert na kinapanayam ng The Times U K, ang anunsyo ni Trump tungkol sa pagpapagalaw ng submarine sa isang strategic contradiction. Sa halip na panatilihing lihim ang lokasyon ng mga submarino na siyang pundasyon ng kanilang deterrent value, ay ginawa itong pampublikong impormasyon na maaring makabawas sa kanilang psychological at strategic advantage. Ayon kay Clark, ang ganitong uri ng hakbang ay maaring maghatid ng maling signal sa panig ng Russia na maaring magbunga ng miscalculation, overreaction o hindi sinasadyang pagtaas ng tensyon sa mga lugar kung saan parehong aktibo ang naval forces ng dalawang bansa. Sa panahon ng mataas na tensyon, ang bawat galaw, lalo na ang isang deklarasyong militar, ay dapat timbangin ng mabuti dahil sapat na ang isang maling pagbasa ng intensyon para tuluyang sumiklab ang isang krisis. Kasabay ng utos ni Pangulong Donald Trump na iposisyon ang mga nuclear submarines malapit sa teritoryo ng Russia, mas pinaigting rin niya ang pressure sa Moscow sa pamamagitan ng pagbabago sa diplomatic timeline. Mula sa dating fifty days na ultimatum para sa tigil putukan sa Ukraine, na una niyang inilatag bilang kondisyon para sa pag-upo sa panibagong round ng negotiation, ginawa niya na lamang sampung araw na deadline, isang dramatikong pagpapaikli na nagpapakita ng unti-unting pagkaubos ng pasensya ng Amerika. Ayon sa ulat ng Al Jazeera, binigyang linaw ni Trump na ang bagong taning na ito ay hindi na mababago at kung hindi agad ihihinto ng Russia ang opensiba nito sa mga lugar gaya ng Donetsk, Luhansk at Zaporizhia, ay sasalubungin ito ng malawakang economic sanction mula sa Washington. Kabilang sa mga parusang ito ang posibleng pag-freeze ng mga pangunahing Russian bank account, total ban sa pag-angkat ng high-tech equipment at pag-blacklist ng mga kumpanyang konektado sa military-industrial complex ng Kremlin. Sa madaling salita, bukod sa military posture, gumuguhit rin si Trump ng malinaw na economic red line, isang mensahe na ang patuloy na aggression ng Russia ay may kaukulang kabayaran, hindi lamang sa larangan ng digmaan kundi pati sa kabuhayan nito. Para sa maraming analyst, ito ay bahagi ng tinatawag na dual pressure strategy, kung saan sabay-sabay na ginagamit ang military threat at economic leverage upang isuksok sa pader ang isang kaaway sa diplomatikong larangan.
Samantala, sa panig ng Russia, tila hindi gaanong pinansin ng Kremlin ang aksyon ni Trump, kung saan tinawag ng ilang pro-Kremlin commentators ang kilos na ito bilang sinihan para sa Western media. Ipinahiwatig nila na hindi nila itinuturing na seryosong banta ang repositioning ng U S submarines hanggat walang sabayang kilos militar sa lupa o sa ere. Ayon naman sa The Times of India, binansagan ng ilang Russian analyst ang kilos na ito bilang nuclear drama at ipinagmamalaki pa ng Moscow ang kanilang undersea superiority, lalo na't mayroon din silang sariling fleet ng nuclear submarines tulad ng Buri-class S S B N na armado ng Bulava nuclear missile. Hindi rin pinalampas ng international nuclear expert ang posibilidad ng escalation by miscalculation. Ayon kay Hans Kristensen ng Federation of American Scientists, ang pag-anunsyo ng submarine movements ay walang lugar sa standard nuclear deterrence protocol, kaya ito raw ay delikado at maaring magdulot ng di inaasahang pagtaas ng tensyon. Ang isa pang problema ay ang kawalan ng transparency sa mga aktwal na lokasyon ng mga submarino. Ayon sa A P News, habang hindi ito labag sa batas militar, ito raw ay maaaring mag-udyok sa Russia na gawin din ang katulad na hakbang, iposisyon ang sarili nilang submarine sa mga hot zones tulad ng Black Sea o Arctic region. Ang pinangangambahang senaryo ng ilang geopolitical analyst ay ang posibilidad na magkaroon ng isang direktang banggaan sa pagitan ng U S at Russia sa karagatan, lalo na sa rehiyon ng Arctic at North Atlantic, kung saan parehong aktibo ang mga submarine at surface fleet ng dalawang bansa. Ayon sa mga eksperto, dahil sa overlapping o nagsasalpukang ruta ng naval patrol ng parehong panig, kahit isang maliit na insidente tulad ng maling pagbasa sa sonar contact o hindi sinasadyang paglapit ng isang submarino ay maaring magdulot ng chain reaction na hahantong sa aksidenteng armadong engkwentro. Ang mga submarine na may kakayahang magdala ng nuclear weapons ay partikular na sensitibo sa ganitong mga sitwasyon dahil ang bawat kilos ng isa ay maaring bigyang kahulugan bilang provocation o paghanda sa unang strike. Sa panayam ng The Times U K sa ilang retiradong NATO admirals, iginiit nilang ang ganitong uri ng tensyon na isang silent crisis na hindi palaging nakikita sa headline news ngunit may kakayahang sumabog sa isang iglap. Anila, mas lalong tumitindi ang panganib kapag ang mga desisyong militar ay nagmumula sa layuning pampulitika sa halip na base sa disiplina ng estratehikong kalkulasyon. Sa ganitong kalagayan, bawat submarine na gumagalaw sa ilalim ng dagat ay parang armadong lihim na maaring magbukas ng pinto sa hindi inaasahang digmaan. Ngayon mga kapatid, sa isang mas malalim na pagsusuri, ang kilos na ito ni Trump ay hindi lamang simpleng sagot kay Medvedev, kundi bahagi ng mas malawak at kalkuladong estratehiya upang ipakita sa kanyang base, sa mga kaalyado ng Amerika at sa buong mundo na siya ay isang matapang at di matitinag na leader pagdating sa usaping foreign policy. Sa harap ng tumitinding tensyon sa pagitan ng Estados Unidos at Russia at sa gitna ng mga banta mula sa kampo ni Medvedev hinggil sa paggamit ng nuclear weapons, malinaw na gustong ipadama ni Trump na handa siyang gumamit ng kapangyarihang militar upang ipagtanggol ang interes ng Amerika, isang pahiwatig ng deterrence by demonstration. Ngunit ayon sa ilang mga eksperto, ang ganitong uri ng matapang na tindig ay hindi otomatikong nangangahulugan ng matalinong pamumuno. Sa halip, ito raw ay maaring magpahiwatig ng impulsive leadership, isang uri ng pamumuno na dinidiktahan ng imahe, hindi ng estratehikong pag-iisip.
Ayon pa sa analysis, may panganib na habang sinusubukang ipakita ni Trump ang kanyang pagiging decisive, ay lalong tumitindi ang tensyon at lumalabo ang posibilidad ng diplomatikong resolusyon. Sa ganitong konteksto, itinuturing ng ilang analyst ang kanyang aksyon bilang isang taktika na maaring magtagumpay sa pagpaparamdam ng lakas, ngunit maaari ding magbunga ng hindi inaasahang escalation kung ang kabilang panig ay magkamaling magbasa ng motibo. Ito rin ay may malalim at sensitibong epekto sa rehiyon ng Europa, lalo na sa mga bansang matatagpuan sa silangang bahagi gaya ng Poland, Romania at mga Baltic States tulad ng Lithuania, Latvia at Estonia. Ang mga bansang ito na pawang kasapi ng NATO ay matagal nang nasa gilid ng tensyon sa pagitan ng kanluran at Russia, kaya't anumang pagsiklab ng kaguluhan sa rehiyon ng Black Sea, lalo na kung ito ay kinakasangkutan ng nuclear asset o paggalaw ng mga submarine ng U S, ay tinuturing na direktang banta sa kanilang seguridad. Ayon sa mga analysis ng Defense Agenda, ang ganitong sitwasyon ay may potensyal na mag-trigger ng Article five ng NATO na nagsasaad ng prinsipyo ng collective defense. Ibig sabihin, ng isang pag-atake sa isang kasapi ay ituturing na atake sa lahat. Kung mangyayari ito, hindi lamang ito magiging lokal na krisis, kundi maaari itong lumawak tungo sa mas malawak na komprontasyon sa pagitan ng mga puwersa ng NATO at ng Russia. Bukod pa rito, nababahala rin ang mga bansang ito sa posibilidad ng spillover conflict kung saan ang tensyon sa Black Sea ay maaring humantong sa cyber attack, pang-ekonomiyang destabilization o kahit mismong military escalation sa kanilang mga teritoryo. Dahil dito, mas naging aktibo ang mga bansang tulad ng Estonia at Poland sa pakikipag-ugnayan sa U S at sa NATO Command upang tiyakin ang kanilang depensa, habang pinatitibay rin nila ang kanilang sariling military readiness bilang paghahanda sa anumang posibleng senaryo. Ayon sa mga eksperto mula sa Sweden, ang pinakamapanganib sa sitwasyon na ito ay hindi lang ang aktwal na lokasyon ng submarino, kundi ang mensaheng dala nito. Ipinapakita nito na muling bumabalik ang Russia at Estados Unidos sa isang uri ng tensyon na gaya noong Cold War, kung saan ang bawat kilos ng isa ay maaaring magdulot ng takot at labis na paghahanda ng kabila. Tinatawag itong brinkmanship, kung saan pareho silang naghihintayan kung sino ang unang atras. Ang nakakatakot dito ay ang posibilidad na masamain ng isa sa kanilang intensyon ng kabilang panig. Halimbawa, ang isang simpleng galaw o paggalaw ng militar ay baka ituring agad na banta o pagsisimula ng gulo. Kapag nangyari ito, pwedeng magdesisyon ng isa na umatake agad. At kapag nangyari yon, baka hindi na mapigilan ng isang mas malawak na digmaan. Ayon sa mga eksperto, mas delikado ito ngayon dahil sa mabilis na takbo ng impormasyon, mga high-tech na armas at kawalan ng malinaw na usapan sa pagitan ng Russia at Amerika. Isang maling hakbang lang, maaring sumiklab ang isang malawakang giyera na maaring gumamit ng nuclear weapons, isang bagay na kinakatakutan na ng mundo noon pa man. Ngayon mga kapatid, sa panig ng China, bagamat nanatili itong tahimik sa publiko, ngunit hindi ito nangangahulugang wala silang ginagawa. Sa katunayan, ayon sa mga intelligence report, kapansin-pansing tumitindi ang paggamit ng China ng kanilang mga satellite upang subaybayan ang mga kilos sa mga karagatang bahagi na itinuturing nilang mahalaga sa kanilang interes. Ibig sabihin, kahit wala pa silang inilabas na opisyal na pahayag, malinaw na binabantayan nila ng mabuti ang bawat kilos ng Amerika at Russia. Ang ganitong tahimik ngunit aktibong pagmamatyag ay karaniwang ginagawa ng China kapag gusto nilang magpakita ng strategic caution. Ibig sabihin, maingat sila ngunit hindi nila hinahayaang mawalan sila ng kontrol sa sitwasyon.
Ang pagsubaybay ng kanilang satellite system sa mga naval zones ay isang indikasyon na nais nilang tiyakin na hindi sila mabibigla sakaling lumala ang tensyon. Ito rin ay senyales na gusto nilang protektahan ang kanilang mga interes sa rehiyon, lalo na kung sakaling magbunga ang banggaan ng Amerika at Russia sa isang malawakang kaguluhan na maaring makaapekto sa Asia. Sa social media, hati ang mga reaksyon. May ilan na sumusuporta sa hakbang ni Trump bilang lehitimong paraan ng pagpapakita ng lakas. Ngunit mas marami ang nangamba na ito ay maaring senyales ng isang slippery slope patungo sa mas malawak na digmaan. Sa kabuuan, malinaw na ang simpleng paggalaw ng dalawang submarino ay hindi lamang hakbang militar kundi simbolo ng mas malalim na krisis sa pandaigdigang seguridad. Ang ganitong uri ng kilos, kung hindi maipapaliwanag ng maayos, ay maaring maging mitsa ng hindi inaasahang escalation. Ikaw kapatid, ano ang masasabi mo sa videong ito? Para sa iyong opinion, i-comment mo na yan sa ating comment section sa ibaba. At kung nagustuhan mo naman ang videong ito, paiwan naman ako ng like at pasubscribe na rin sa ating munting channel. Maraming maraming salamat sa panonood hanggang sa susunod na naman nating upload. Peace out!